Ang pait ng herbal ko. Yung ogo-ogo Coke.
Boy, babaunin ko to.
Buti na lang Coke Zero yan. Wala yan ano, sugar. Huwag ka
Pangit nga ng lasa eh.
Ha?
Pangit ng lasa.
Bakit?
Hindi matamis. Oh.
Hindi matamis kasi walang sugar.
No calories. Ito na pala yung pinakahuli. Hindi yung ano, yung kulay itim.
Bakit ganun? Ang dilim ng ano, video. Hindi ako makita.
Mm. Anong hotdog to kulay brown?
Chicken.
Mm-hmm.
Sarap yan, chicken. Para maiba naman.
Mamaya ko na lulutuin yung patatas.
Ano bang luto dyan? Parang ano, fries?
Fry.
Ah. Ito ang aming makulit. Si Makulit. Kagabi ayaw pahiramin yung bata. Sabi ng bata, ano, hihiram nga nung fish niya. No! Sabi ko, madamot.
Kita na?
Ha?
Kita na?
Madamot. Kawawa naman yung bata. Di talaga niya pinahiram. No! Tapos paulan ng paulan. Nagalit ako, inaway ko. Pinababa ko dun sa nanay niya. Hindi nakikinig. Basta lang sa kanya, maglalaro siya, wala siyang pake.
Mm.
Ah, hindi ka nakikinig ah. O siya. Yari ka talaga sa akin, naulan eh, magkakasakit ka. Ayaw mong umano. Diretso na ako palengke. Pagkahatid ko sa'yo, palengke na ako.
Ay, bibili ka ng mais.
Gusto mo ba? Ha?
Mm.
Sige. Doon sa may dinadaan, may mais doon eh. Doon galing sa inyo, sa school nyo.
Mm. Yung tinuro ko sa'yo.
Oo. Mura pa doon. Sa iba 70, doon 50 ang kilo. Think of a sunshine, think of a love. Laki ng braso ko. Start na tayo ng motor para uminit-init na. Ayan. Hatid na.
Ito na pala ka-baby loves, maghahatid na tayo. Ating estudyante. Madilim lang pala sa loob. Pero pag dito sa labas, hindi naman. Start na muna natin. Nakain ka ng ano? Chop suey? Ha?
Kung may atay.
Ay, kaya nga yung tirang atay sa adobo ilalagay natin.
Yun na lang.
Chop suey tayo, tapos lagyan natin ng ano, ng ano ba yun? Quail egg. Diba? Sawa na tayo sa baboy manok. Maiba naman.
Yun na lang.
Gulay tayo para healthy. Yun na lang. Punta akong palengke ngayon pagkahatid ko sa iyo.